Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Hari ng sangkalupaan, Diyos na makapangyarihan. Ang kalooban ng Diyos at paghahari ng Diyos ay halos iisa lamang ang kahulugan. Kung ating susundin ang mga utos niya, tayo ay pumapasok sa kaharian ng Ama. Itinatakwil ang sariling loobin upang ang landas ng Maykapal ang ating tahakin. Sinasabi nitong mga pangungusap, kung totoong ang buhay ay ating hinahanap, walang ibang paraan ang maaaring gawin kung hindi tanggapin ang paghahari ng Panginoong butihin. Itinuro nga ni Jesus ang isang panalangin para sa Diyos na Ama natin. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Mga salitang hindi nagkakamali, sapagkat kalangitan ay maaari nang mangyari. Kung ang Maykapal ang tanging ating hari, kahit na dito pa man sa lupa, kalangitang minimithi ay mararanasan na ng walang pasubali. Isa ring napakagandang tagpo ay tungkol kay Birhen Maria na nakasulat sa Ebanghelyo. Nang ang anghel sa kanya'y dumalaw at nagsalita, tinanggap ng walang salang ina ang mabuting balita. Ang tanging mga salitang sinabi niya, maganap sa akin ang iyong winika. Kalooban ng Diyos sa akin ay papangyarihin. Kaya naman sa oras ding iyon, kanyang ipinaglihi si Jesus ang mangliligtas na butihin. Kaya ang awitin natin ngayon ay may kagalakang binabanggit, sapagkat ang paghahari ng may likha ay naganap noong si Kristo sa tao ay kanyang inilapit. Totoong dumating kaharian ng langit sa atin, sapagkat salita ng Diyos ay naging laman upang tayo ay kausapin. Sinabi rin ng Salmo, magdiwang ang lahat ng mga nilikha, pumalakpak kayong may awit at tuwa bilang pagpupuri sa Diyos na dakila. Ang kataas-taasan ay naging mababa upang sangkatauhan mula sa kasalanan ay mapalaya. Kaya nga matapos na ang Mesiyas ay tubusin tayo. Naghaharing kasalanan at kamatayan dito sa mundo, nawasak, naigupo, at lahat tayo ay nilikhang muling bilang mga bagong tao. Kung mayroon man tayong dapat palakpakan, at tugtugan ng mga himig ng buong kapurihan. Nag-iisa lamang ang hari ng tanan at Hesukristo ang kanyang pangalan. Kanyang panawagan sa atin ngayon ay pakinggan. Tayo ay sumunod sa banal niyang kalooban. Mga hakbang ng buhay ay ating ilagay sa mga yapak niyang magdadala sa atin sa walang hanggang buhay. Huwag nang magpatumpik-tumpik, huwag magsawalang imik. Mga dila natin gamitin upang siya ay luwalhatiin. Mga loobing dati naliligaw at kay dilim, ngayoy sinisikatan ng liwanag ng Panginoong nagniningning. Mga huwad na haring dati ating sinamba, sila ngayon ay wala na, kapangyarihan ay naglaho na. Isa lamang hari ngayon ay nananatili, si Jesus, nakatingin sa atin, bakas sa kanyang muka ang matatamis ng ngiti. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.